Mayroon nagtanong, oh, paano daw makatipid sa New York? Sana makatulong to. Oh. Ang experience namin, ang hotel kasi, transportation, ang mahal. Oh, mahal doon talaga sa New York. At parking. Yung tatlo, tandaan mo yan. Hotel, transportation, parking. Bakit ko nasabi nun? Bago ako umalis, pinag-aralan namin eh. May kakilala kami na gumastos sa transportation kasi nag-Uber at saka Lyft, six hundred dollars. Yung isa, nabalitaan namin, isang oras, ninety dollars parking. At ang hotel, nag-search ako, ang mamahal sa Manhattan. Ang ginawa namin, ako, medyo may experience ako sa mga travel eh. Kasi yung trabaho ko dati sa corporate, madalas akong pinapadala sa ibang bansa. Kasama yung mga clients namin. Ang ginawa namin, nag-book kami ng Airbnb sa New Jersey. Kasi yung New Jersey, katabi lang yan ng New York City. Ang bayad namin doon, mura lang, oh, less than a hundred per night. Pwede kang magluto, pwede kang maglaba. Oh. Ang train, pamasahe sa train, two point nine zero dollars. Oh. At ang suggestion ko, huwag kayong mag-book ng rideshare, Uber or Lyft. Kasi talagang mahal. At ang ginawa namin, nagpark kami sa Airbnb. At pumunta ako sa walking distance lang na train station. Which, which is sa amin, malapit yung Harrison. O, train station yun eh. Doon ako sumakay. Naglakad lang kami from Airbnb to train station. Ang mura lang, oh. Siguro mga less than ten dollars. Kami na yun lahat. Nakarating kami sa New York. Ang stop na pinili namin, World Trade Center. Oh. Napakaganda doon. May shopping center doon. At saka may mga pagkainan na hindi naman mahal. Kasi siyempre nagtitipid tayo. No? Doon kami. Sa train station na yon, oh, kuha ka ng Metro card. Yung Metro card kasi, pwede mong gamitin sa train at saka sa bus. Oh, ito yung tip ko ha. Kung ayaw mo ng subway kasi madilim, sakay ka ng bus. Ang bus, hindi yan natatraffic kagaya ng Uber at saka Lyft dahil mayroon silang sariling lane, bus lane. Tuloy-tuloy yan. Every time na sasampa ka doon, two dollars and ninety cents. Oh. Pero kami, sinubukan namin lahat. Nag-bus kami, nag-subway kami, para ma-experience lang. Ang dami namin napuntahan at napakatipid. Siguro yung ginastos namin, Sa totoo lang ha, hindi umabot ng six hundred. Oh. At yung kaibigan namin, nakakilala namin, gumastos sa Uber ng six hundred. Kasi yung Uber, pag natatraffic yun, mag, ano, dadagdag yung bayad mo dahil ako, nag-Uber ako eh. Ang computation kasi sa Uber, ita-times niya yan, something amount in dollar ha, sa distance at saka sa time, travel time. Pag matagal yung travel time mo, ay nako, napakalaki yung babayaran mo. Kaya ang tip ko sa'yo, huwag kang sasakay ng mga rideshare. It's either bus, dahil may bus lane, hindi ka matatraffic. Pangalawa, subway. Safe naman, ako may baby ako. Pero yung subway, napaka-efficient, napaka walang traffic. Oh. Medyo madilim nga lang kasi subway. <laughs> Siyempre, ano bang makikita mo na nasa ilalim ka ng, ng kumbaga, nasa ilalim ka ng lupa. Oh. Pero napaka-efficient at less yung uh, travel time. Ma- ma-maximize mo yung time mo. Yun lang po, maraming salamat. Sana nakatulong to ha sa mga gusto mag New York. Kasi ngayon, umpisa na ng travel time eh. Kami, hindi pa namin alam kung saan kami ngayong winter break na to.